Ano siya? Busog na siya pero Whitey! Whitey! Hi! Look at me! Whitey! Asas! Busy ka ha. Laki na ng dede niya oh. Yan. Pinapaubos na lang yung mga ano sa kanya kasi nga nag-silage na kami eh. Ala, nag-ihi ka. Ano siya? Yan. Dito, papataniman ulit ng napier doon. Tatapyasan ulit yan. Mga yan. Kailangan magtanim ng bago. Kaso nga lang, para pag umulan, ready na silang ano, tumubo ulit. Gusto niya napier. Grabe kumain ng napier to. Parang siya lang makakaubos ng napier. Mga kambing eh. Yung mga ganito na napudpud na kasi yan ang kayang abutin ng mga kambing. Ano, diyan ka muna, silong ka. Silong ka muna dyan, mainit. Oh, abutin niya yung saging. Wag yan. Hala. Ay. Silong ka muna. Higa. Oh, kinakain niya yung mga napier. Ang galing kumain ng napier to. Hirap na siyang kumilos kasi ang laki na ng tiyan niya. Hmm? Ang laki. Oh. Shhh. Wag yan, wag yan. Magsiga ako dito mamaya. May dala akong lighter. Ito, pwede to, yung mulberry. Yung mulberry. Psst. Nagsulod. Ugto. Nagkaot sitaw.
Oh. Excited ako manganak siya kasi first time kong ano makita. Sana maabutan ko yung panganganak niya. Diyan siya sa may ano. May mga napier pa naman. Hanggang doon niya sa loob. Ayan. Diyan siya pasilong. Doon, wala. Hindi pa. Hindi pa. Eh, ano ko na? Yan. Yan, mga napier yan. Kailangan itanim ng maigi talaga para ang tubo maganda. Doon sa dulo, gusto kong patanim. Bye! Thank you!